Kasama natin ngayon si Aleksey Pechiy, isang politologo, mamamahayag, internasyonal na tagamasid at kinatawan ng Ukraine. Pag-usapan natin hindi lang ang tungkol sa Ukraine, kundi pati na rin kung paano nakikita ni Aleksey ang buong international na sitwasyon. Magandang araw, Aleksey. Masaya kaming muli kayong kasama.
Magandang araw, Yevgeny. Masaya akong makita at marinig ka.
Aleksey, nung nagtakda tayo ng mga paksa, balak nating pag-usapan ang tungkol sa mapayapang Trump, mapayapang Trump, mapayapang plano ni Trump para sa Israel. Gawin natin ganito, bigyan mo kami ng maikling paglalarawan tungkol sa kwentong ito. Ano ba ito? Paano nangyaring biglang nagkaroon ng tigil putukan? Ano ba talaga ang nangyayari dito? Kailan palalayain ang mga bihag? Karapat-dapat talaga sa Nobel Prize ang taong ito?
Sige, magsimula ako sa Nobel Prize. Hindi niya ito makukuha ngayong taon. Nakakapagod ng ulitin, hindi pwede. Hindi talaga niya pwedeng makuha ang Nobel Peace Prize ayon sa proseso. Dahil ang mga nakatanggap nito ngayong taon, pati na ang mga nominado para sa premyong ito ngayong taon, ay na-nominate bago mag-31 Enero 2025. Ang lahat ng kasunod ay para sa 2026. Tungkol kung bakit mabilis. Sa totoo lang, kung tututukan talaga natin ang mga nangyayari sa Gitnang Silangan, hindi ito nangyari ng mabilis. Isa itong buong proseso na dapat talagang bantayan. At gaya ng dati, kailangan nating tingnan ito ng mas malawak at palawakin ang sakop mula sa Gaza Strip ng Israel, mas malayo pa roon, sa Gitnang Silangan, sa mundo ng mga Arabo. Dahil sa totoo lang, ngayon ang pangunahing taga-suporta, masasabi ko, ng Hamas ay naging Qatar. Qatar. Sa prinsipyo, sinuportahan na niya ang Hamas sa loob ng ilang panahon, pero ngayon, masasabi natin kinuha na niya ito sa ilalim ng kanyang proteksyon. At bigyang pansin ninyo ang mga kaugnay na balita. Noong huling bahagi ng Setyembre, unang nakipagkita si Donald Trump sa mga lider ng bansang Arabo. Sa simula ng Oktubre, inihayag niya ang mga garantiya ng seguridad para sa Qatar na gaya ng Artikulo 5 ng NATO Charter. Maraming nagulat dahil naiinggit dito ang ilang bansang Arabo. Ganoon din ang Saudi Arabia na matagal nang naghihintay ng seguridad mula sa mga Amerikano, pero hindi ito tinatanggap ng Saudi Arabia. Pero biglang nakakuha ng ganitong mga garantiya ang Qatar. At kung titingnan natin at babasahin ang utos ng presidente ng Estados Unidos ng Amerika, makikita natin malinaw na nakasaad doon na kung sakaling magkaroon ng armadong pag-atake, poprotektahan din ng Estados Unidos ng Amerika ang estado ng Qatar, katulad ng pagprotekta nila sa kanilang sariling bansa. Ibig sabihin, tanda ito ng pantay-pantay. At pagkatapos, makikita natin ang susunod na balita.
na noong Biyernes lang, kung hindi ako nagkakamali, ang Estados Unidos ng Amerika at Qatar ay pumirma ng isang kasunduan kung saan ang mga taga-Qatar ay magtatayo sa esensya ng isang pasilidad militar sa estado ng Idaho na talagang kakaiba marahil sa unang pagkakataon sa makabagong kasaysayan na pinapayagan ng Pentagon ang isang banyagang bansa na hindi lang magpadala ng kanilang mga sundalo sa teritoryo ng Estados Unidos, kundi pati na rin, sa katunayan, magtayo ng base militar ang Qatar. At ngayon, ang mga piloto ng Qatar ay magsasanay ng kanilang karanasan sa mga eroplano ng F-15 sa teritoryo ng Amerika, sa isang base ng himpapawid ng Amerika na sila mismo ang nagtatayo mula sa simula. Gaya ng alam ninyo, Qatar ang pangunahing tagapamagitan sa negosasyon ng Israel at Hamas. Kaya para sa akin, lahat ay nauuwi sa Qatar. Nagbibigay ang Qatar ng garantiya na kontrolado nila ang Hamas at hindi nila hinahayaan itong lumampas sa bagong mga kategorya. Mga ilang uri ng militar na probokasyon. Ngunit masasabi ko na sa sitwasyong ito, pareho ang Israel at Hamas. Sasabihin ko ito ng maingat, bawat isa sa kanila ay sa sarili nilang paraan ay nagwagi. Dahil kinailangan ng bawat isa na isuko ang kanilang mga pinakamataas na layunin. Pero sa parehong panahon, may nakuha rin ang bawat isa mula rito. Ang Israel, siyempre, masasabi natin, ay naitaboy ang Hamas ng maraming taon. Lubos na pinahina ang organisasyong ito. Ang mahalaga, napalaya nila ang mga bihag. Pero sa totoo lang, nananatili pa rin ang estruktura ng Hamas. Hindi pa ito tuluyang nawala. Dito, masasabi ko na kailangan talagang umatras. Ang Hamas, sa isang banda, oo, malaki rin ang naging pinsala sa kanila. Pero nananatili pa rin sila at nananatili sila, malamang bilang isang puwersang pampulitika. Madidisarmahan ba ang Hamas? Sa tingin ko, oo. Lahat ng senyales ay nagsasabing isusuko nila ang armas. Pero bilang pampulitikang bahagi ng pamamahala sa Gaza Strip, mananatili sila. Diretso na, malamang magre-rebrand sila gamit bagong pangalan at susuportahan ulit ng Qatar. Ibig sabihin, tinanggap ng Qatar ang responsibilidad na alagaan ang Gaza matapos ang digmaan. Ibig sabihin, may iba pang bansang Arabo ang sasali. Halimbawa, may militar na pagmamanman ng Amerika, pagsunod sa Tigil Putukan, ATBP. Sa prinsipyo, Qatar ang pangunahing bansang Arabo na tumatanggap ng ganitong obligasyon. Kung isusuko ng Hamas ang armas nila, kanino nila ito ibibigay? Ano sa tingin nyo? Saan mapupunta ang mga armas na yon? Ibibigay ba nila sa Israel? Hindi. Siyempre hindi. Ibibigay ba nila ang mga armas na yon sa Qatar, Saudi Arabia o iba pa? Hindi rin. Sinabi na ng Hamas na ibibigay nila ang armas sa Ehipto para ingatan. Paalala, ang Ehipto noong 7 araw na digmaan noong 67. Oo, kumbaga, tumulong ba ang Hamas sa pakikibaka para sa karapatan ng mga Palestino? Noong panahon na yon, wala pa ang Hamas. May nagtanong sa akin ngayon. Noong panahong iyon, sinuportahan ng Ehipto ang kilusang Palestino. Kaya napakadelikado ng tanong na ito.
Malinaw naman na sa ngayon, sa panandaliang panahon, makikita natin ang panibagong makasaysayang pagtatangka na tapusin ang digmaan sa Gaza Strip, patatagin ang rehiyong ito, at magtatag ng isang matinong pamahalaan doon. Pero napakahirap itong gawin, gaya ng ipinapakita ng kasaysayan at mga kasunduan sa Camp David at Oslo. At meron pang ilang pagtatangka na gawin ito. At sa bawat pagkakataon, nabibigo ang mga pagtatangkang iyon, nabibigo. Muli, baka magdala ako ng galit sa aking sarili. Dahil ang populasyon ng Palestina sa teritoryo ng Gaza Strip ay hindi kayang mamuhay, sabihin na nating mag-isa. Hindi nila kayang suportahan ang kanilang sarili. Dahil sa geographical na katangian ng blockade ng Israel at ilang bahagi ng blockade ng Ehipto, maraming dahilan kung bakit ganito ang sitwasyon. Pero ang populasyon ng Palestina, hindi rin nila kayang suportahan ang kanilang sarili. Palagi silang sinusuportahan ng Israel o ng Ehipto. At kung iisipin natin ngayon ang sitwasyon na biglang napalaya ang Gaza Strip mula sa okupasyon ng Israel, at kung ano-ano pa, lahat ng malalaking salitang yan may kailangang sumuporta. Kung ang Qatar ang sasalo sa pagsuporta sa rehiyong ito, posible na gumana ito. Baka gumana na, pero hanggang kailan ito tatagal? Noong 2005 umalis ang Israel sa Gaza Strip, kasama hindi lang sundalo, kundi pati lahat ng naninirahan. Pagkalipas ng 2 taon, lumitaw si Hamas, naging mas radikal, at layunin nilang wasakin ang Israel. At ito ang naging resulta natin ngayon. Sa ngayon, oo, mukhang bukas pipirmahan ang kasunduang pangkapayapaan at titigil ang digmaan, pero di pa rin tiyak kung magtatagal ito.
Aleksey, salamat sa napakagandang at detalyadong komento sa pagpapaliwanag mo ng mga nangyayari na ilayo mo ang aking isipan mula sa paksa na gusto ko sanang pag-usapan natin. Ngayon, may bagong paksa na namang lumitaw. Nakaka-interest talaga. Bakit biglang Qatar naman? Bakit nga ba nangyari ito? Bakit? Ibig sabihin, ang mga military pilot nila ay mag-aral na ngayon sa Estados Unidos? Bakit biglang may matitinding garantiya? Baka naman may sagot ka sa tanong na yan. Tanong, ano ang interes ng Estados Unidos sa bansang ito at sa rehiyong ito? Ano yon? Mga reserba ng langis ba? Bakit biglaan? Anong benepisyo ang makukuha ng Estados Unidos dito? Hindi ba talaga pwedeng pag-usapan o pagkasunduan ito, halimbawa sa Saudi Arabia? Sabihin sa kanila, tara, magkasundo tayo, pipirma tayo, at kayo na ang bahala sa Gaza Strip.
Tingnan mo, napaka-interesante ng tanong mo ngayon tungkol sa Saudi Arabia. Noong Oktubre 7, 2023, sinabi ng mga tagamasid at politiko na may kaugnayan ang pag-atake ng Hamas na sinuportahan ng Iran sa pagiging malapit ng Estados Unidos, Israel at Saudi Arabia sa kasunduang kikilalanin ng Saudi ang Israel bilang malayang bansa at magtatatag ng partnership. Ayos ang lahat.
Makakakuha pa ang Saudi Arabia ng teknolohiyang nuklear at tulong militar mula sa Estados Unidos. Bagamat tulong ito sa pangalan lang dahil binibili naman nila ang mga sandata. Nagkaroon ng pag-atake ang Hamas sa Israel noong 2023. At ano ang sumunod? Masasabi ko, ang taong bihag ng retorika ay nagsasaad na hanggat hindi natatapos ang digmaan sa Gaza Strip, hanggat hindi kinikilala ang Estadong Palestino, hindi kami pipirma ng anumang kasunduang Abrahamic, walang magiging paglapit sa Israel, ito ang aming mga kondisyon. Pagkatapos nang nagsimula ang digmaan at naging malinaw na natatalo ang Iran at mga proxy nito sa labang ito. Maraming Arabong bansa ang hindi basta-basta makakalabas ngayon at magsasabing nagbago na sila ng isip. Nagbago na kami ng isip. Sabihin na lang nating ipagpapaliban muna namin ang aming mga hinihingi tulad ng Estado ng Palestina ng 5 hanggang 10 taon bago kami lumapit sa Israel. Hindi nila kaya yon, pati Ehipto. Malinaw na naaalala ng Ehipto ang kasaysayan ng 7 araw na digmaan noong sila ay tumulong sa paglaban ng mga Palestino. At naaalala nila kung anong kalagayan ng Ehipto bago pumasok sa 7 araw na digmaan at kung anong kalagayan nila pagkatapos lumabas sa digmaan na iyon. Pagkalipas ng ilang taon at matapos malagdaan ang mga kasunduan sa Camp David, naibalik sa kanila ang Sinai Peninsula. Hindi rin pumirma ang Saudi Arabia dahil malinaw ang kanilang posisyon. Mas naging matalino at mas makatuwiran ang naging kilos ng Qatar dahil sa lahat ng panahong ito, hindi sila naghayag ng malalakas na kondisyon. Sinabi niya na, oo, sinusuportahan namin ang mga Palestino, pero sumusuporta rin kami. Halimbawa, ang pampolitikang pakpak ng Hamas ay matagal nang nasa Turkey. Nasa Doha ito, tahimik lang silang nakaupo doon. At ang Qatar ay kumikilos bilang tagapamagitan, bilang negosyador. Ibig sabihin, ang Qatar ay isa ring bansa na kinakatawan ang mga bansa sa Persian Gulf ng Arabong mundo at sa estratehikong pananaw, napakaganda ng lokasyon nito sa geopolitika at militar. May pagpipilian ang Estados Unidos sa pagitan ng Saudi Arabia at Qatar. Sa Qatar, may malaking base militar ang mga Amerikano. Matagal na itong nangyayari. At ang Qatar ay palaging nasa anino dahil palaging kinukuha ng Qatar ang posisyon ng tagapamagitan, tagamasid, isang bansa na sumusuporta sa Arabong mundo, pero sa parehong panahon ay hindi nakikipag-away o nakikipagputol ng relasyon sa kahit sino dahil dito. Sa huli, di ko alam kung pwede ko itong sabihin ng ganito. Parang nagkataon na ang Qatar lang ang natatanging bansa sa Arabong mundo na pwedeng tumayo bilang tagapamagitan, isang neutral na manlalaro.
Sila rin ang garantiya na kaya nilang kontrolin ang Hamas sa anumang paraan. Para sa mga Amerikano, may dagdag pang benepisyo dito dahil kung mangyari ito, tuluyan nang mawawala ang impluwensya ng Iran sa kanilang mga proxy forces. May pag-asa na ang mga proxy forces na ito ay mapupunta na lang sa tahimik na pamamahala ng Qatar. Hindi rin naman banal na bansa ang Qatar. Dapat nating tandaan na madalas ding inaakusahan ang Qatar na gumagamit ng proxy forces sa rehiyon para isulong ang sarili nilang interes. Kung tutuusin, maliit lang talaga ang bansang ito. Kaya naman, maayos na naitayo ng Qatar ang kanilang geopolitikal na estratehiya. Sa huli, ang Qatar ay isa na sa pangunahing kaalyado ng Estados Unidos tulad ng Israel. Samantalang ang Saudi Arabia ay nakapost ngayon sa kasamaang palad para sa kanila. Dahil ang magagawa na lang nila ngayon ay maghintay, obserbahan ang proseso, at hintayin ang sandali na ang issue ng Gaza Strip ay medyo humupa na lang sa usapan. Doon nila muling mapag-uusapan ito habang inaayos ang relasyon sa Israel at Estados Unidos.
Aleksey, maraming salamat palagi. Napakalaking kasiyahan na mapakinggan ka. At sino pa ba kundi ikaw ang dapat naming tanungin para malaman kung ano ang nangyayari sa silangan? Dito sa amin, maraming espesyalista para sa kanlurang rehiyon. Salamat at sana magkita tayong muli sa aming mga programa.
Salamat. Salamat din po sa inyo.